Samantala, sama-sama po nating suportahan ang programang On Point ni Pinky Webb sa Bilyonaryo News Channel starting this October 28. Bukod pa riyan, Mondays to Fridays po, kasama rin ni Miss Pinky, si Miss Korina Sanchez Agenda, alas 6 po yan ng gabi. Wow! Si Miss
Ah, oo.
Talbog.
Pinky Webb!
Parang ano, oo, parang oo.
Aside sa kanilang show ni Korina Sanchez Agenda, meron siyang solo show.
Agenda. Korina Sanchez.
Di ba, bongga?
Oo, oo.
<laughs> Talagang magaling.
<chuckles> Alam mo pinanonood ko siya dun sa nawalang CNN dati, oo, parang The Source.
On point, di ba?
'Di ba meron siya sa
Ay, okay.
Oo, oo.
CNN, The Source din.
Kasi sa dati.
Talaga it's all about ano talaga, oo, wala naman na siya, eh, 'di ba?
Sa dati. <laughs> Ah, nga.
It's all about current events, talagang yung mga issue sa politics.
Ay nga.
Kasi mahilig talaga ako diyan kaya may aabangan na naman ako kay Pinky Webb.
Alam mo, hindi lang kay Korina ha, kay Miss Pinky Webb, bilib ako kapag nagbo-broadcast sila, nag-newscast sila, yung tuloy-tuloy, walang bakil, no?
Oo. Mm.
Diyos ko, talagang
Kakaloka.
Nag-uumapaw na confidence talaga, 'di
<laughs> Oo, true.
ibig mo sa kasi ganito
ba?
Oh.
yung mga friendship.
Oo, oo.
Oh.
Kaya kinuha sila sa Bilyonaryo News Channel dahil alam naman ng ating mga boss kung gaano kahuhusay ng mga anchors tong dalawang ito,
Oo. Oo,
Oo.
di ba?
oo.
Talagang andun yung tiwala. Siyempre, proud na proud din sa kanilang mga sarili. Itong si Korina at saka si On Point na si Pinky Webb, di ba?
True.
Correct.
Proud na proud na nakuha kami dito sa show na to. At ang taas ng rating in fairness ha, daming nanonood ngayon, di ba?
Oo. At for sure aabangan na 'tong On Point lalong-lalo na malapit na ang eleksyon at siyempre, eh, excited tayong ano diyan, makilatis ni Pinky Webb ang mga kandidato o yung mga usapang pulitika talaga.
Yes.
Gustong-gusto kong very on point siyang magbigay ng opinyon, 'di ba?
At saka gusto ko, oo. Yun nga, gusto kong marinig ang mga opinyon ni Miss Pinky Webb sa kanyang On
Oo. Oo. Oo.
On Point.
Point.
So, ay abangan niyo po bagong show ni Miss Pinky Webb sa Bilyonaryo News Channel On Point, di ba?
Oo. Oo, siyempre teka kamustahin muna natin ang ating mga bossing, si Sir Hill saka si Sir
Eh! Di ba? Ay, yes. Hi, Sir Hill,
Sir
GM.
Sir Ray,
Hill!
Hello po.
Ma'am Jean, hello po.
Ma'am G!